Hello guys! Welcome to another episode of my BikeVenture. Today, we're riding from dito sa bahay sa Iloilo to Dumaguete to Siquijor. May isang goal lang tayo sa ride na to. Pero hindi ko muna i-reveal. Gusto nyo bang malaman? Pwes, tapusin nyo tong vlog na to. O sige, tara na! Let's go! Day one. Iloilo to Dumangas Port. Alas sais trenta ng umaga, lumarga na tayo mula sa bahay, diretso Dumangas Port para sumakay ng barko papuntang Bacolod City. Around nine A M, dumating tayo sa Coast Guard Substation Dumangas para humingi ng assistance sa pagsakay sa Roro papuntang Bacolod City. Napakababait at hospitable ng mga personnel doon. Pinameriendahan pa nga ako eh. Parang ang gusto ko na lang magstay dito. <laughs> Maraming salamat po sa inyo. ten thirty A M, umalis na ang barko patungong Bacolod City. Ayan na nga po guys, medyo malakas ang alon. Medyo nakakahilo pero carry lang. Mas mabilis pa to kaysa sa mga moving on na ginagawa nyo. Char! Ayan na nga guys, dumating na tayo sa Bacolod City. Siyempre, quick visit muna tayo sa Coast Guard Substation Bredco para makipagkumustahan sa Snappy Substation Commander. Thank you sa pa-lunch. Libre is life. <laughs> Alauna ng hapon ay nag-start na tayo ng pagpadyak papuntang Dumaguete. Ang ganda ng kalsada dito guys at ang daming tubo. Alam nyo ba na ang Negros Occidental ang sugarcane capital ng Pilipinas? Kaya siguro ang sweet ng mga tao dito, no? Ehem, single po pala, single. <laughs>
Guys, grabe, sobrang init dito. Woo!
Ano pa ng Dumaguete? one hundred ninety-seven kilometers pa daw.
Shoutout nga pala sa mga tropa nating kabotak dyan. Sir Run with Mark, Idolo Glenn De Paul, Idolo Eliakim, Boss Alonso Kyrie, Idolo Lodi at Idolo Wamam. Guys, ayan na nga. Walang katapusang kalsada. Pero ang layo pa natin. <laughs> Ang hirap maging hopeless romantic. Este, hopeful biker pala. Ahon, lusong. Hindi na ata matatapos to. Feeling ko ito na yung Tour de Pilipinas. Meow. Shoutout din pala kay Boss Eric Amors at Geo Mats. Lalo na kay Jenon Pogi na laging nagkakalat ng mga mabuting video sa G C.
Okay, tinapay break muna. Salamat sa magandang panadera na ano, na nagbenta sa akin dito kami. Nag-interview pa.
Kakatuwa itong mga bata. May pa-appear-appear pa. Ay guys, pagod na pero sige lang. Kaya natin to. Sa mga tropang Y P natin dyan. Shoutout pala kay Yanyan, Kabong, Procax, J P at Ivan. eBay for life. At ito na nga guys, padilim na. Ang mahirap pa niyan, <laughs> lobat pa yung ilaw natin. At lobat na rin ang katawan ko. Pero laban lang kasi papunta pa lang tayo. Pahinga muna, kain na tayo. Hindi tayo makakasurvive sa pag-ibig. Este, sa pagpadyak ng walang laman ng tiyan.
Guys, next time, wag na wag natin kalimutang i-charge yung ilaw natin. Finally, pasado alas diyes ng gabi, Dumaguete at last. The city of gentle people. Gentle ba talaga? Gentle lang dapat sa puso ko ha, okay?
Okay, let's go!
Day two na po, kinaumagahan. Ride to Siquijor time! Kasama ko ang misteryoso nating dating gym trainer sa R T C na tatawagin nating Boss Sherwin. Today, bubudulin natin siya sa isla. Guys, ilang beses nang na-delay ang pag-depart ng vessel natin. Parang love life ko lang to ah, laging delay. Baka wala na tayong oras sa isla niyan. eleven A M nang umalis ng Dumaguete ang barko. one P M dumating kami ng Siquijor. Siyempre, unang stop, favorite fast food muna. Priorities guys, priorities. Ayan, dito na tayo sa Paliton Beach, also known as Siquijor's Little Boracay. Ba, may paduyan-duyan pa. Meron din dyang sandcastle tulad ng Zamora. Pero nagtataka talaga ako. Bakit ang daming natutulog dito sa buhangin? Hmm. Next up, Pitogo Cliff. Grabe guys, apakaganda. Ang ganda ng tanawin ha. Hindi yung mga apam dito. Siyempre tatalon din tayo. Catch me, I'm falling! Falling in love? Ay hindi pala, joke lang. Ayoko na po ma-in love! Go! At siyempre tatalon din si Boss Sherwin. Papatalo ba yan, di ba? Guys, konti na lang yung oras natin sa isla. Pero laban pa rin. Kaya pedal to the metal!
Guys, kaya pala ayaw umakyat ni Diro. Oh, puro ahon pala dito. <laughs> Oh, puro pala ahon dito. Alam niyo ba guys kung ano talaga yung pakay natin dito sa Siquijor? Ito talaga eh. Ito talaga yun eh. Surprise! Balete Tree. Dahil dito, dito yung mga love potion. <laughs> So, come on, tara. Hanapin natin ang susi para magka-jowa tayo. Hello po ate, mayroon kayong ano, love potion? Here you are. <laughs> Magkakajowa po kaya ako dito? <laughs> Ito na.
Hindi po yan sa ano po, hindi po yan for romantic.
Ah, for ano lang talaga ito, for...
Business, like sa tindahan or sa trabaho po.
Ah. Sige, sige. Ayos. Paano po gamitin to, te? Ano lang?
Ano lang, lala- lalagyan niyo ng kulong, kulong.
Ah, cologne.
Tapos yun yung gamit, gagamitin niyo po pabango sa sa trabaho.
Hmm. Ah, okay, okay.
Pabango po sa ano, tindahan po.
Ah, sa tindahan. Para swerte yung ano, maraming suki. Ayun, ayos pala. Sige, sige po. Ito ba? Ayos. Thank you. Okay guys, settled na tayo. Yung goal natin ngayon, papuntang Siquijor, nagawa na natin. It's time to go home na.
At doon tayo nalungkot. Hindi pala pang pag-ibig to, kundi pang swerte pala sa negosyo, trabaho, at sa kung ano-ano. Pero okay lang yan guys. Di man para sa pag-ibig to, pero swerte pa rin ako dahil andyan kayo na palaging sumusuporta sa akin. Guys, last trip ng Roro na to. Paspas padyak na. Buzzer beater tayo. Pero kahit konting oras lang tayo dito sa Siquijor, at least ay na-meet naman natin lahat ng objectives natin. Yun ay mag-enjoy, ma-amaze sa ganda ng lugar, at syempre, makabili ng love potion.
Oops, tapos na ang Siquijor ride. Pero akala nyo tapos na ang lahat. Hindi pa tapos ang energy natin. Bike sa umaga at...
Guys, medyo tinanghali lang tayo ng gising. Pero, uuwi na tayo. Grabe, enjoy yung party kagabi. Ayos. Solve, solve, solve yung Dumaguete. Sige, sige. Thank you. Daanan pa tayong Milo Marathon dito sa Dumaguete. Nice! Ano ba to? After ng masayang party, padyak na naman! Woo!
So guys, ito na nga. Uwi na tayo. Nakakatrauma na magpadyak, pero laban lang hanggat kaya. Ngayon, ibang ruta naman tayo pabalik sa Iloilo. Grabe! Walang katapusang ahon at lusong pa rin. Kailan ba matatapos to?
So guys, ito na nga. Pagod na pagod na ako. <laughs> Laspag na, pagod na. Ano na natin yung gagawin natin? Gagamitin na natin yung ano, yung natutunan natin sa ano mga Hokage. Yung pinagbabawal na teknik. So guys, talaga natin kinaya. Isipan na natin mag pinagbabawal na teknik. <laughs> Eto, drive-drive na lang muna tayo. So, ingat na lang tayo guys. Ingat tayo palagi sa biyahe. Pag ganito, pagod na tayo, huwag natin pilitin. Baka magkasakit pa tayo, imbis na maging healthy tayo.
Napakalayo nga naman. Meron pa tayong three hundred, two hundred plus kilometers. Ang ganda sana ng tanawin, no? Ganda ng tanawin, guys. Ganda. Oh, syempre, priority natin lagi yung health and safety natin. Ayun, may mga bikers. Sana kayo guys, okay lang kayo. Huwag kayo, hindi kayo sana pagod. Grabe talaga yung ano nangyari sa atin. Napakapagod na pagod ako sa ano. Pagod na pagod ako sa rides na to. So, ingat tayo palagi. Paalam!
Maraming salamat sa panonood ng ating Bikeventure to Siquijor. Sana nag-enjoy kayo at sana magka-love life na tayo dahil sa portion na to. <laughs> Abangan ang mga susunod na episode sa Run Wild with Drew. Paalam! Bago pala makalimutan at matapos ang lahat, shout out sa ating boss amo manager dyan, Sir Serax Almight. At kay Sir Aibo my Idol. Sana magbago ka na, boss. Kay Jeff na merong ipapakilala sa akin at kay Mentong na laging naglo-launch attack. At sa mga members ng C G O C Class thirty Hayag Dilaab assigned Southern Visayas. Maraming salamat sa pag-alaga sa akin sa Dumaguete. Sobrang nag-enjoy talaga ako sa trip na to. Alpa Kalamansi! Ay sir! At kay Boss E J Ag. Salamat. Mabuhay kayong lahat.